Dito tayo sa Commonwealth Market. Tayo pumunta sa kanila para matikman nga nila to.
Nandito na nga tayo sa yugto ng ating buhay. Ito na nga yung pinakamasarap, tayo magtitikiman na. Nandito na nga yung alak, aking binubuksan na. Sabi nga ng iba, pag may alak, may balak. Para sa akin, pag may alak, may pulutan.
Ngayon, nandito tayo sa Commonwealth Market. Tayo pumunta sa kanila para matikman nga nila to. Kahit ako malagyan ng alak yan, mas masarap pa nga yun. Isa rito sa masarap na alak. Para hindi lang si Mister Peps yung nakakatikim talaga nito. Kailangan matikman din nila. Shout out sa atin lahat! At magandang magandang umaga sa buong Commonwealth Market! Ayun! Nagulat tayo dun. Ano pa nga ba? Tara na! Ano masasabi mo? Bakit kasi bagot? Pero kailangan matikman ko rin to. Ito yung isa pa sa natin pinapatikim. Ito na dyan, ito. Ito, tikim mo muna to.
Ang dinero ng perfume. Tikim na.
Parang perfume.
Perfume.
Ano ito? Hindi lang yung isa. Ang dalawa. Ang pinakamaganda nito, kampay sa tagumpay. Oh.
Patay ka sa asawa mo!
Andun yung umagod sa lalamunan niya.
Lasing-lasing ito.
Pero yung sarap at sarap, andun talaga. Pero para sa akin, mas masarap pa rin yung bilog talaga. Kaya yung doon tayo nagsimula. At siguro titikman mo rito kung gaano masarap.
Ilagay mo sa akin ito ba?
Tulad nga nito, siguro dalawa yung gagawin natin sa kanya.
Ano ito, cheater? Oh my God!
Ito yung heart. Ito yung...
Smooth lang siya.
Ah, namin!
Ay, ano ba yan? Pait!
Yan talaga yung totoo kasi unang-una hindi naman siguro tayo sanay sa mga ganitong inumin. Pero ang pinakamasarap nun, napatikim ni Mister Peps, hindi lang siya yung umiinom.
Namin!
Anong masasabi mo?
Nanginginig ang uso ko! Namin! Mainit! Kuya Boy! Bye! Bye!
Ito talaga yung isa kong kaibigan na kinukuha na ng mga kalakal dito. Lahat naman sila kinukuha ko ng kalakal dito sa Commonwealth Market. Kaya sa buong pamunuan ng Commonwealth Market, maraming maraming salamat sa inyo at lalong-lalo sa mga tendero, tendera. At yung mga baset natin dyan, maraming maraming salamat din sa inyong lahat. Tatagay na ng aking kaibigan. Kaya si Bombay, ito isang Indiano na dugong Pilipino. Masarap po. Eh, kinukuha na natin ang kalakal ko dito. Shout out sa iyo, madam. Oh, oh, oh. Ano pa nga?
Asan yung heart?
Oh, okay na tayo.
Patay! Sige! Ano hard to? Alin,
Alin, ito, ito.
Ito hard to?
Shoutout din pala sa aking kumpare, paring Gudo at yung mga Kuweta family. Kasi sila yung mga kasabwat ko rito. At lahat ng mga nandito sa Commonwealth Market, ito yung mga kasabwat natin. Kaya yung mga basher dyan, huwag kayong mag-alala, mga kasabwat to. At sana lalo kayo na mga basher natin dyan. Shoutout sa inyo lahat. At isang masarap pala rito ito. Tulad nga nito kung tawagin ito talaba. Titikman na natin kung gaano kakasarap siya. Ah, salamat.
Nandito rin yung tunay na chick boy ng bato ay tumatagay na.
Yung talaba, malinamnam.
Hindi lang sa chick, kahit sa boy pwede siya.
At nandito rin yung reyna ng palengkera. Kaya nandito na lang.
Yan talaga!
Okay, si titikim na.
Yan ang bida talaga! Namimili pa, ha? Walang pilihan!
Wala namang pandemya na ngayon, kaya pwede tayo maghalo-halo dito sa, siguro sa baso.
Wow! Nadali ka rin, Joy, ha? Kala mo makakalibre ka.
Dahil ma, alam nyo na kung saan kayo pupunta, lalo-lalo na sa mga liquor company dyan. Si Mister Peps ay nagpapatikim talaga. At yung mga umuhusga sila. At kaya nilang bumili talaga ng mga ganitong bilihin.
Ah, sige, tikim, Joy!
Ayan, titikman nyo na.
Ano ba yung tinatikim sa'yo? Ayan! Namit!
Tangina, lakas ng tama. Nakasipagot pa rin. Mahagod talaga.
Pahingi daw isang kinilaw!
Oh, si, ito, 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 ito.
Huwag naman, isa lang.
Oh, oh, kinilaw. Sino may gusto? Oh, oh.
Ay, pati sa usawan, masarap!
Kaya alam nyo na, yung mga liquor company dyan, sayang yun, oh.
Sarap!
Kung sino yung pwede natin puntahan. Kasi unang-una, marami tayong taga-tikim ng mga ganitong yung pinabibis natin sa kanila.
Ah, pinamawisan ako, Mister Pinamawisan ako, Mister Peps.
Ako, kaya maaari silang bumili. Ano?
Pinabayaan ko na yung isda ko.
Anong masasabi mo?
Ang sarap, ang sarap, ang sarap, pati kinilaw. Parehas lang ba yan? Wala pa na yun.
Iniikot na natin to para matikman talaga nila lahat. Ayan, nandito tayo sa J M B. Stall dito sa Commonwealth Market. Matatagpuan. Ah, okay lang. No? Ito kasabot to, kaya ang sinasabi ko na kasinungalingan. Nga si Mister Peps yung pwede makatikim nito. Kailangan sila rin. Sobrang excited ko kayo na yung kalakal. Matapang talaga yan.
Yeah, si Mister Peps.
Kasi yung tagay talaga nito. Kailangan kaunti-kaunti lang yung mga Amerikano nga.
Ayan, ayan talaga ang uragon.
Shot per shot, shot lang nito. Hindi pwede itong talagang maramihan.
Bit, bit na na may ham sa akin.
Ano nga ba? Kain na tayo lahat!
Ah. Yes!
Ayun, pulutan.
Tara!
Hmm.
Libre pa pulutan.
Sarap.
Pati pulutan. Ay, Samantalahin nyo na.
Saan nasa niya?
Sige. Oo, oh, lagay mo na yan. Lasing na bigay.
Ito, tagay mo sa iyo.
Kaya tayo kung gagawin ito. Kundi panagayin na natin ng panagayin siya.
Peps, kaya mo si boss.
Ayan. Dito rin yung kumari ko uh, bilang isang tindera rito ng mga isda ng mga masarap.
Maingay.
Isa rin siya sa mga kinukuha ko. Si Pare Irene at si Pare Gulo, shoutout pala ka pala. Kailangan, sa alak na to, kailangan drink moderately lang. Dito pwedeng maraming marami.
Mamaya yung vlog ni Kuya, nandito palagi ako.
Oh, sige, sige. Iba kayo.
O, di ba?
Masarap ang sausawan.
Yung sausawan masarap.
Masarap kinilaw.
Sino nagawa nito? Sarap. Tuwa talaga ako kay Joy.
Sabay.
Kanina, pulutan niya! Pulutan niya! Isa lang tayo makatikim nito. Patikimin mo ulit ako. Para masulti tama ako. Lasing na ako.
Tapang.
Mahirap mabitin. Sa'yo.
Parang din palang ano yan.
Uh, siya yung kasabwat ko talaga rito. Pare, sampay.
Ayan, ayan ang matindi.
Binabangon mo na, kanina ka pa.
Ayun.
Ah.
Gatagay siya doon.
Kaya pala.
Ay, sarap ang sausawan.
Sige. Ang talaga, palit na lang.
Ay, yan na.
Siguro, huling batak sa isang shot.
Huling patak na! Kaya! Akin ang huling patak! Meron pa! Meron pa! Yan o! Pinapawisan na ako. Makapalay mo pa ako.
Makapal talaga. Dapat dito, tinutungga na. Oo. Wala na siya. Nasultot na.
Pinamawisan na ako. Hindi magpara ko dahil ko nabalis.
Meron pa isa?
Kaya mga uragon talaga yan, oh.
Habang tumatagal, sarap.
Sumasarap.
O, di ba namumula na ako dahil sa alak?
Dahil ninyo.
Wala akong sa bahay. Bakit kaya nag-asawa?
Diba? Uwi mo sa bahay. Sana lalong lumago pa yung mga viewers natin. At lalong lumago rin yung mga pasang natin dyan. Okay.
Service na.
Kaya abangan nyo kung saan lugar man tayo makapadpad. Malay nyo, matikman nyo rin itong ganito. Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan, mga followers natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking mga video, sa inyong mga panonood na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming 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 salamat sa inyo lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin. At magagawa pa sa buhay. Bye-bye! Ingat tayo lahat!
Salamat!
Salamat, Ate! Lipas ng ilang sandali. Ganito na nga yung nangyari sa kanya. Ito yung mga balat na lang yung natira. Shoutout sa atin lahat.